Sakop nga ba ng International Criminal Court ang Pilipinas? Let me explain. Share this para sa kaalaman ng lahat. Ang I C C ay ang International Criminal Court. Layunin nito ay imbestigahan, kasuhan at parusahan ang mga pinakamalalang krimen o crimes against humanity. Kasama dyan ang genocide o malawakang pagpatay at torture. Ayon sa isang survey ng S W S noong twenty nineteen, seventy-six percent of Filipino adults believe that there were human rights abuses sa war on drugs. Ngayon, sakop ba ng I C C ang investigasyon sa war on drugs? Last week, naglabas ng statement ang Vice President na wala na daw jurisdiction ng I C C sa atin dahil umalis nga tayo doon noong twenty nineteen. Totoo naman na nag-withdraw o umalis ang Pilipinas sa I C C noong twenty nineteen. Pero may investigasyon na sinimulan na ng I C C sa malawakang patayan sa war on drugs. Pero ayon sa batas, may obligasyong mag-cooperate sa I C C proceedings na nasimulan na at may kapangyarihan ng I C C na hatulan at parusahan ang krimeng ginawa bago ng withdrawal. Malinaw ito sa Rome Statute at mismo ang Supreme Court natin nagsabi, pangarap natin ang kapayapaan, pero ang tunay na kapayapaan hindi nakukuha gamit ang karahasan. Sana nakatulong ito. Yan ang paliwanag natin sa tanong na,